Imbes na mag-sorry na lang, siya pa ang nanakit. Yan ang eksenang sapul sa CCTV matapos na pukpukin ng helmet ang traffic enforcer ng sinitang lumabag sa batas trapiko. Balitang umaabante mula kay Kim Mangunay.
Nauwi sa pisikalan ang isang simpleng pagsita ng traffic enforcer sa isang motorcycle rider na lumabag umano sa one-way traffic scheme sa lungsod nitong Huwebes. Sa kuha ng video, makikita ang tauhan ng Roads and Traffic Administration o RTA na pinapara ang isang motorsiklong may sakay na babae. Tumigil naman ang rider, pero pagkalipas ng ilang saglit, bumaba ito at biglang inundayan ng suntok ang traffic enforcer. Sinubukan pang awatin ng babaeng angkas ang rider, ngunit lalo pang uminit ang sitwasyon nang sumaklol ang isa pang traffic enforcer. Sa halip na huminahon, tinanggal ng rider ang kanyang helmet at hinampas ito sa mga otoridad. Patuloy pa ang tensyon hanggang sa dumating ang mga pulis para pigilan ang kaguluhan. Ayon kay RTA spokesperson James Andrade, nasa mga traffic enforcer na ang desisyon kung magsasampa sila ng kaso laban sa rider. Dagdag pa niya, mahalagang sumunod ang lahat ng motorista sa batas trapiko para maiwasan ang ganitong klaseng insidente. Sa ngayon, inaantay ng RTA ang pagharap ng nasabing rider sa kanilang tanggapan para pag-usapan ang insidente. Pinaalalahanan din nila ang kanilang hanay na manatiling mahinahon at sumunod sa tamang protokol sa pagpapatupad ng kanilang tungkulin. Ako si Kim Mangunay ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.